Magandang umaga po muli sa mga giliw kong tagapakinig ng ating channel Atheista ng Pilipinas. Kumusta na po kayong lahat? Ako po ay si Mang Ationg at ito po ang ating podcast, ang boses ng mga Pinoy ateista sa buong mundo. Naririto po ako para magbigay ng tamang kaalaman o impormasyon sa inyong lahat base sa mga ebidensya na aking nadiskubre sa aking mga personal na mga eksperimento o di kaya aking napag-aralan sa pilosopiya, teknolohiya, siyensya, matematika at lalo na sa teolohiya, partikular po sa usaping may Diyos ba o wala. Tandaan niyo po, inirespeto ko po ang inyong mga paniniwala. Ito po ay inyong karapatan. Subalit, minsan, dapat tignan din natin ang iba't ibang mga ideya o ism na sumasalungat sa ating mga paniniwala. Ito po ay isang katangian ng isang matalinong tao. Malay mo, hindi pala totoo ang pinapaniwalaan mo. Nasubukan mo bang tanungin ang iyong sarili, paano kung ang demonyo pala ang sadyang nagdisenyo ng Bibliya at ang Diyos na sinasamba mo ay ang demonyo na nagpapanggap na Diyos? Naisip mo ba ito? Nagawa mo bang basahin ang Bibliya sa ibang perspektibo at imbestigahan ang mga negatibo nito o ang karumal-dumal na bahagi nito? Kung hindi pa, iniimbitahan kita na tuklasin ang mga ito. Sa huling episode, pinatunayan natin na ang pangalang Hesukristo ay wala sa Bibliya. At dahil dito, nalaman din natin na siya ay hindi ang tunay na Mesiyas na tinutukoy ni Abraham, Moses at David. Kung si Jesus ang tunay na Mesiyas noon, dapat naging sikat siya at kanais-nais sa mga taong nakapaligid sa kanya. Kaso, ang ginawa sa kanya, pinako siya sa krus. Sa episode na ito, ilalahad naman natin ang mga masasamang ugali ni Hesukristo base sa Bibliya at ang mga karumal-dumal na pagkapatay ng kanyang 12 apostoles. Kung magaling talaga si Hesukristo o siya ang tinatawag na Diyos, dapat hindi niya ginawa to sa kanyang 12 apostoles.
Ang Biblia ay laging itinatanghal bilang banal na libro. Nakasulat dito ang magagandang imahehin ng Diyos at ni Jesus. Subalit, may dalawang panig ng katotohanan sa likod ng librong ito. Nakasulat din dito ang mga kasamaang ginawa ni Jesus at ng Diyos sa mga tao, hayop, at kalikasan. Ito ang iba't ibang kabastusang ginawa ni Jesus. Una, ang pagdisrespeto ni Jesus sa kanyang ina, ama at sa isang taong namatayan. Sa Lucas 9:59-60, ang pagdisrespeto ni Jesus sa kamatayan ng isang ama, ang alagad dito ay humihingi ng pahintulot kay Jesus kung siya ay pwedeng pumunta sa kanyang bahay upang bayaran ng paggalang ang kanyang patay na ama. Subalit si Jesus ay tumanggi sa kanyang kahilingan at mabagsik na sumagot pabalik at sinabi, "Hayaan mo ang may patay, ilibing ang kanilang mga patay. Humayo ka at ipangaral mo ang salita ng Diyos." So dito, wala siyang respeto sa taong namatay. Ang gusto niya lang ay lumayo at humayo ka para puriin ang Diyos. Sa pangalawang example, halimbawa, ay galing kay John 2:1-5. Ang pagrespeto ni Jesus sa kanyang ina sa maraming tao. Sa ikatlong araw, nagkaroon ng isang kasal sa Cana ng Galilee at ang ina ni Jesus ay nandoon. Si Jesus at ang kanyang mga alagad ay inimbitahan din sa kasal. Nang ang alak sa banga ay naubos na, ang ina ni Jesus ay nagsabi sa kanya, "Anak, wala na tayong alak." At si Jesus ay sumagot na pabalang, "Babae, ano ang magagawa ko? Ang oras ko ay hindi pa dumarating." So ito ang isang, para sa akin ay kabastusan para sa isang magulang. Pangatlo, Luke 2:48-49. Ang pagdisrespekto ni Jesus sa kanyang mga magulang. Nang makita si Jesus ng kanyang mga magulang, sila ay nagulat. At ang kanyang ina ay nagsabi, "Anak, bakit mo itinuturing kami ng ganitong paraan? Ang iyong ama at ako ay balisang naghahanap sa iyo." At sumagot si Jesus sa kanila, "Bakit naman ninyo ako hinahanap? Hindi niyo ba alam na ako ay dapat nasa bahay ng aking tunay na ama?" So, kung <laughs> titignan parang walang psychological thing dito eh.
Para bang wala kang pakialam, hindi kita tunay na nanay at tatay ko. Ang tunay na ama ko ay nasa langit. Well, kung si Jesus ang tunay na makapangyarihan at maawaing Diyos, bakit niya pinahintulutan ang mga karumal-dumal na pagpaslang o pagpatay sa kanyang 12 apostoles? Kagaya ni James, siya ay tinusok ng espada para patayin. Si Jude, pinana siya ng ilang beses. Si Philip, pinako siya sa krus ng mga sundalo. Si Thomas, binanatan siya ng spear sa katawan. Si Matthew, pinako siya. Si James, pinako siya ng pabaliktad. Si Peter, isa ring apostoles na pinako ng pabaliktad. Si Paul, pinutulan siya ng ulo. Si Simon, inistab siya ng espada. Si Bartolome, pinako sa krus. Si Andrew, pinako sa krus sa X na krus. Si Matias, ganun din, pinako sa krus. At si Judas ay nagpakamatay. Kung ako ang Diyos at ang mga apostol ko ay sinasabi mong mga mababait, bakit mo sila bibigyan ng ganitong kaparusahan? Merong explanation nga dyan, pero napakulupit. Kung ako ang Diyos at ako'y mabait, hindi ko gagawin kahit sa isang langaw yan. Kung si Hesukristo ay busilak na mabait na tao, bakit kaya niyang bastusin ang kanyang mga magulang at ang ibang tao na walang kapandungan? Kung siya ay makapangyarihan at maawain, bakit niya pinayagang mamatay ang kanyang mga disipulo na mamatay ng karumal-dumal? Well, karamihan sasabihin, Diyos siya. Well, kung ang Diyos mo ay mamamatay tao, malabong maniwala ko. Sa kabuuan ng ating mga tinatalakay mula noong unang episode hanggang ngayon, pinatunayan natin na ang Diyos ay hindi totoo base sa ating mga sumusunod na ebidensya.
Ang pagkabuo ng Biblia at ang laman nito na makikita natin sa episode number 4. Ang mga simbahan at ang mga founders nito na makikita natin sa episode number 5. Ang doktrina ng Katoliko laban sa Judaismo na makikita natin sa episode 6, 7, and 8. Ang mga mali, dagdag at kasinungalingan ng Biblia na makikita natin sa episode number 9. Ang pangalang Hesukristo ay wala sa Biblia. Ang paliwanag ay nasa episode number 10. Si Jesus ay hindi ang tunay na Mesiyas. Ang paliwanag naman nito ay nasa episode 11. Ang kabastusan ni Jesus ay makikita naman sa episode number 12. Sa susunod na episode, <clears throat> tatalakayin naman natin ang mga masasamang ugali ng Diyos. Sino ang mas maraming pinatay? Ang Diyos ba o si Satanas? At kung sino ang lumikha sa Diyos? Magugulat kayo pag pinag-usapan natin ito. Ngayon po, kung kayo po ay may katanungan, i-post nyo lang po sa comment section at sasagutin ko po sila ng aking makakaya. Kung gusto nyo namang maging guest sa podcast na ito, ilagay nyo rin sa comment o email ako. Siya nga pala, salamat doon sa mga taong nag-subscribe sa channel na ito at nag-like at nag-share. Marami pong salamat. Ito po uli ang inyong Mang Atyong na nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Ang sabi ng tatay ko, kung gusto niyo ng buhay na masagana, malaya at makahulugan, sikap, sipag, at kaalaman ang susi ng isang maligayang buhay, at hindi dahil sa paniniwala na may Diyos. Masaganang buhay po sa inyong lahat. Paalam! Ito po uli ang inyong channel, The Voice of Philippine Atheism. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Ito po uli ang inyong Atheista ng Pilipinas.